Pangulam mga kabida, okay na okay na ito mga kabida. Yun oh. Sarap to sa tinula mga kabida. Kain kami mamaya mga kabida. Ito. Yun, magtimo sa ta mga kabida. Ito ang mukutoy na yung ano natin, yung sikmura natin. Kain muna tayo. Kain muna tayo mga kabida. Ito nga pala yung ano, ulam natin ngayon. Bulad na bangus, yung maliliit na bangus. Ano? Ini ba sinugba? Sa Bisaya pa sinugba. Inihaw. Kain muna tayo mga kabida. Lami kaayong pulutan. So ayun na nga mga kabida, dahil malapit nang matapos yung pagsisid ni Master Erpat sa ano natin mga kabida, sa lambat natin. Ito yung tinatawag na chinchin, panininchin mga kabida. So titingnan na natin kung meron tayong mahuli ngayong araw na to dahil ano, parang walang imik si Master Erpat. Titingnan natin dahil ano, lubog yung ano natin ngayon mga kabida, lubog yung dagat natin ngayon. Sana hindi pa tayo naunahan sa ibang mangingisda na manininsin din. So yun na nga mga kabida, ayun. Sumisisid pa ang aking airpot, malapit na yung matapos. Titingnan natin mga kabida kung meron tayong mahuli ngayong araw na to. So yun, i-update ko kayo mga kabida kung meron tayong mahuli. So yun.
Ito lang pala yung nahuli natin ngayon mga kabida. Yun. Ito. Pwede na to pang ulam mga kabida. Okay na okay na ito mga kabida. Yun oh. Sarap to sa tinula mga kabida. May kasama pang mga ano. Paits na paits to pang ulam ngayong araw na to pag uwi namin. Yun oh. Ano kasi mga kabida, lubog yung dagat. Di makikita yung isda ba. So ito na nga, nanguha na lang si Master Erpat ng ano, litob. Ito mga kabida oh. Masarap to sa ano, kinilaw mga kabida. Kilawin ba? Kung marami-rami na to ba? Huh? So yun. Hindi na kami lalatag uli ng ano, lambat dahil sabi ni Master Erpat, ano, na hindi makikita yung bato sa ilalim sa sobrang napakalubog ba. Hindi malinaw yung ilalim ng dagat. So yun na nga, buti na lang paits na paits na to pang ulam natin ngayong araw na to. Masarap to sa ano, masarap to sa tinula. Tsaka itong litob, nanguha na lang ng litob si Master Erpat dahil nga ano, para may kilawin kami mamaya mga kabida. Ito. So yan mga kabida. Salamat sa panonood. <laughs> So yun mga kabida, hindi tayo pinalad ngayong araw na to. So hindi naman masyadong ano dahil yun din naman tayo nakuhang pangulam natin ngayong araw na to. Yun. Yun, may pangsabaw na tayo mga kabida. Tsaka may kasama pang litob. So yun mga kabida. Ito lang yung may maulam na kami ngayon, no? Diba? So ang gagawin namin dito, ano, sabaw. Tapos lagyan ng malunggay. Sarap to sa malunggay mga kabida. Dahil fresh na fresh pa ba. So ano, pasensya na kayo sa mga ano namin ngayon, pangingisda.
So titingnan natin sa susunod na lakad namin. Baka makaano tayo ba? Maswertehan tayo. So yun mga kabida, maraming salamat sa inyong panonood. Good luck po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.